Sige, ito na lang, kare-kareng lechon kawali. Ano kasi yun? Tapos, ano
Pero yung dati, ah, nasa Taiwan ko.
Hi, Papa.
Talagang ano talaga, ilalampaso talaga.
Ayan si papaVal. Nauna na naman yung dessert niya. <laughs>
ice cream.
Pa, masarap.
Panalo.
Panalo. Ang sarap doon ng ice cream nila. Carmen's Best Ice Cream. <laughs> Pakita mo pa yung tatak.
Hmm.
Yan. Dito sa Casa Mojica, Marikina. Oh, honey, ayan na yung mango shake mo. Paano ba yan ubusin? May ice cream ka pa, may mango shake ka pa.
Rurot to mamaya. <laughs>
Tapos kakain ka pa. <laughs> Pinu nauna na lahat ng dessert.
Ngayon na yung dessert.
Ganyan si papaVal. Weakness niya yan eh.
Ice cream.
Weakness niya yan yung mga sweets. Here's the kare-kare. Pork kare-kare.
Pahaba ng buhay.
Then, garlic rice.
Parang busog na ako. Ano ng dessert.
Nabusog na si Papa sa dessert. Ito naman yung lumpiang sariwa.
Ang problema, pag may letterhead, puro G M A.